Ano?
Isudsod ka nga, Baji. Makasuntok ang ayos.
Oh, putang ina talaga pinaghandaan ha.
Ako, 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 ba? Ang galing mo.
Oo, baka ka rin, gagano, tatagay muna ako ah, oh.
Oh, sige.
Pulo eh. Puti kasi.
Ano ba yan?
Baka to.
Ah, pag ganun na.
Oo nga pala.
Hmm.
<laughs> Baji, isudsod ako, di. Susuntokin kita eh.
Pag kayo na paguntog ko ng dalawa eh.
Isudsod!
O, ba't papawisin din mapasok ako eh?
Puta, hindi ko kaya makasuntok ng ayos eh.
Mm.
Makasuntok ko ang ganito mo.
Ako eh, ba't ka bilong-bilo? Ako walang bilong-bilo eh.
Oh, pag ganun ka naman. Pag ganito natin ako.
<laughs> Ayoko, masakit.
Oh, sige, okay na.
<laughs> Ano, Nicole?
<laughs> Sige, paspisin mo. Yan.
Yo, ano yun? <laughs>
Ilan mo kasi sa'yo.
Labas ang daga eh.
Masakit talaga iyo, siyempre.
<laughs>
<laughs> Labas ang daga.
Yung mas mata natin, baka lumambot eh.
Ang galing mo nuntok ni Nicole.
Lasang-lasa nga, no?
<laughs> Umisod ka naman kasi, daya mo eh.
Eh, iba kasi na tama.
Iba na, tama.
Ayoko pa ganun. <laughs> Sakit.
Ayusin mo, ayusin mo, hindi mo makasuntok. Yan, ganan, ganan, gilid. Ano ba? Putang ina. <laughs> Game, game, game.
Mm.
Gini, gilid ba? Susuntok ko ang ganito, matanga ka.
Okay.
Patibayan ng braso.
Unlo?
Yun.
Ako nga hayop na are.
<laughs> Nadibdib na.
<laughs>
Sasas mo, yan.
Sige.
Iba-iba na nung nasa halo na.
Ako, utang ina.
Pinupuro mo ha. Ang sakit na ng ganang ko ha. Sakit na ng ganito ko dito pinupuro yung tabi.
Bis, bis, bis muna.
Sakit na daw.
Okay, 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 okay.
Ang sakit na ng tabi ko eh. Yan, tumaba na.
Paano kayo mayusin? Pakapagilid lagi.
Kaya, bibisibin ko. Kaya ako kinukulbit-kulbit mo eh.
Yun na.
Oh, pagana oh.
Game na, kanina dire-diretso kanina eh.
Sabi akin no. Pa, pa, paganon pa nga yun sa'yo.
May may eh.
Patigil-tigil kayo, patigil-tigil. Dire-diretso para dire di isang manhid.
Ang bilis na naman eh.
Kasi ito, konti. Ah.
Sa dyan ako di ako makasuntok ng ayos eh.
Ako ito ako.
Wala nang upuan lang.
<laughs> Tayo na ako.
Ayan. Oh, tayo, umupo ka. Kaya, ipagano lang din ako, oh.
Okay. Sige.
Okay.
Sige.
Oh, okay, okay. Nakaupo para walang belo.
Wait lang, wait lang.
Oo.
Hindi nga kaya. May harang ako eh.
Kahit na.
Ay, si Bino nga, hindi ako makabel eh.
Sige.
Pagano lang ako eh.
Yan.
Yeah, pa kayo, pa, pa ano lang.
Pagano lang din ako ah.
Papitik lang, papitik.
Papitik lang, pitik.
Pitik lang. Layo-layo ng belo mo eh.
Yan. Yun, yan.
Aray, sakit. <laughs>
Yan. Yan.
Kalma.
Hindi kaliwa.
Masakit na.
Yan, ginaganda mo pa lalo.
Yan, gusto ko.
Yan.
Matibay pa.
Mm. <laughs> Yeah.
Teka, bis bis, sasakit.
Dito, ay, ayaw na, nangangayaw.
Kabila naman na yun ang iyo.
Nangangayaw.
Iyo, kabila.
Kabila naman.
Yeah.
Yung gusto ko, lapad na lapad.
Mukhang gulo ko.
Game, malaki na papalintin natin.
Hmm, <laughs> dati ba yan?
Kabila naman. Dito konti.
Mm.
Pagpag. Pero di ayaw.
Pag pag mainit, mainit. Oo. Baka pa yata sa mga yan. <laughs>
Game mo! Tangayop na rin, puro kumunta eh.
Masakit pala pag nagdala na gano'n.
Ay, nabitlig eh.
Ayos lang din, sarap nga.
Oh.
Oo.
Oh, buto.
Lumabas ang daga.
Angat na eh, oh.
Okay.
Pero hindi yan.
Mm, wala yan talaga.
Ang hype na to.
Wala yung talab, mapapahiya ni Gol.
Ayoko na pag ganun. Masakit ang ganun.
Yan.
Matuwa ka ang pawi nito.
Ito naman. Dito na nga. Kaya pa yan.
Sakit.
Nahina naman ang takdo ah.
Oo. Hilo na hilo. Sige, ano?
Mm, <laughs> yeah.
Hindi, wala solid eh. Magandang tama.
Peace, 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 peace.
No.
Dito na kanan.
Ah, apat na minuto pa kayo babanatan.
Good.
twenty minutes daw yan eh.
twenty minutes.
Ang sakit na ng kamay ko.
Mm.
Parang di ko na kaya suntok eh. Sakit na ng kamay ko.
Ayaw ko na, ayaw ko na.
Wala, eh. Mapapahiya kayo niyan.
Kaliwa, kaliwa.
Papaya ka niya, naka-vlog yan.
Mahina na lang kaliwa.
Sige. Oroy!
Yun.
Ito.
Buto.
Lagi nakatagilid, tataka-taka.
Lumablis.
Ayaw ko na. Ayaw ko na.
Sinadya, oh, mo agad. Babawi muna, babawi, babawi agad.
Ayaw ko na.
Ito nga, first case.
<laughs>
First case ko lang.
Bawi!
Pitik
Ayaw ko na.
Bawi ng kaliwa.
lang, pitik.
Ayaw ko na, ayaw ko na. Okay na yun.